So, ayan, good morning mga kabagay. Manungang madiklam, mga kabagay. Mga antero. Ito yung sawsawang ko suka. Spicy vinegar. Ito, paborito ko talaga to. Yan. Pusit. Tapos, meron din tayong tuyo. Tuyo muna tayo ngayon. Yung kanin ko bahaw. Tamis. So, kung gusto mo na matamis na pinya, piliin mo talaga yung pinyang Bataraza. Bulalakaw. Tamis. Kain, kain. Agahan natin ito mga kabagay. Itong pusit daw na to, ballpen, ballpen. Sabi nila kumakain to ng tao. Paano niya kain ng tao? Laki-laki ng tao, liit-liit nito. Sabi nila, yung taong dido na raw na lumulutang, kinakain niya. Bakit masigurado mo ba yung ibang isda hindi kumakain yan? Pero durog na yan eh. Kain nga nila yung kapwa nila isda, yung pang hindi nila alam kung anong karne yun. Kaya, hindi lang ito yung kumakain. Lahat ng isda.
Sabi nila kumakain daw ito ng ano, pupo. Bakit masigurado mo ba yung isdang kinakain mo hindi rin kumakain ng pupo yan? Lahat ng isda sa dagat, pwede nilang pagkamalang pagkain anumang lumulutang. Kaya, kain lang. Siyempre, pag kumakain tayo, pag sa bukid, hindi talaga mawala itong kape. Nagpapainit ng relasyon na. Tamis na ka? Ballpen daw to eh. Hindi nila. Ito naman, yung daing na labahita. Taba ng labahita. Buwang na aso to ah. Hmm? Kaya!
Sinusunod mo pa yung
Ay, simula rin.
So, puro naman siya taba. Pero ito yung masarap. Binabad natin to sa ano, suka, toyo, oyster sauce, saka sili, ketchup. Kaya, yung lasa, nanuot sa loob. Tapos, inihaw siya. Pagkaihaw, niluto na naman siya doon sa sauce niya. Kaya sobrang lambot na. Ito naman yung bagong gawa natin pisto. Kasi yung pisto natin doon, pag umuulan, open kasi yun sa tabi ng puno, babasa tayo. Pero ito, pisto natin yan. Binubungan na natin yan, no? Yan, may bubong na. Mali, hindi na nakita sa kabila. Yan, may bubong na yan. So, kalahating araw ko din yung ginawa. Para mabubungan yan. Sarap ng pusit na to. Pag nakain nyo to, sasabi niyo masarap talaga. Busog man.
So yun mga kabagay, salamat sa panonood, dami nating nakain. At kung naabot mo hanggang sa dulo ng video na ito mga kabagay, malamang pinanood mo ng buo to. At kung pinanood mo ng buo to, first 10 na magko-comment, pati balat, kainin natin to. Tamis kasi. Magko-comment ng lugar kung taga saan siya. At sasabihin niyang naabot niya ang video ng dulo, dulo ng video na to, meron kang 50 load. O, pag naabot mo yon, comment ka doon, then PM mo na agad ako.